Isang investment na kailangan mong matutunan para lumaki ang iyong negosyo ay ang invest in your own business. Ito ang isang malaking nakita kong pagkakamali ng, ng mga negosyanteng mga Pilipino. Pag nagnegosyo sila, tapos nagsimula ng kumita, yung kita ng negosyo nila, i-invest nila sa negosyo ng iba. Malaking katarantaduhan yon mga kasosyo. Ang lahat ng kita ng negosyo mo, wag mo ipapasok sa iba tulad ng kumita yung negosyo mo, ipapasok mo yung pera sa stock market. Kumita yung negosyo mo, ipapasok mo yung pera mo sa cryptocurrency. Kumita yung negosyo mo, ipapasok mo yung pera sa real estate. Walang masama sa mga yon. Pero kaya hindi lumalaki yung negosyo mo kasi yung kita sa negosyo mo, pinalalabas mo papunta sa negosyo ng may negosyo. Yung kita sa negosyo mo, i-reinvest mo sa sarili mong negosyo para lumaki kung anong meron sa'yo. Ngayon nagtataka ka kung bakit hindi lumalaki yung negosyo mo. Eh paano lalaki? Lahat ng kitang pinaghirapan, pinagtrabahuan ng sarili mo negosyo, kina-cash flow mo palabas papunta sa negosyo ng hindi sa'yo. Invest in your own business. Continually invest in your own business. Reinvest ang tawag doon mga kasosyo. Kulang ang salitang invest para lumaki ang mga sarili nating negosyo. Reinvest ng reinvest sa sarili mong negosyo. Nagkapera ka lang ng konti, naniwala ka na sa mga investment ng mga nagpapayo sa'yo na wala namang mga sariling negosyo o mga tunay na investment na gaya ng pinapayo nilang gawin mo sa pera mo. Makikinig ka sa mga taong hindi naman kumita ng pera sa sarili nila. Bagkus kumita lang para kunin yung pera ng mga nagpakahirap sa kanilang mga negosyo at nagpapayong dalin kung kaninong negosyong may negosyo. Lahat ng kita ng negosyo nyo mga kasosyo, ibalik nyo sa sarili nyong negosyo. Palakihin nyo hanggang level two, hanggang level three. Yan ang tunay na investment. Lahat ng mga malalaking negosyo ngayon mga kasosyo, hindi sila lumaki dahil yung kita ng negosyo nila, ininvest nila sa stock market o sa ibang investment. Lahat ng kita nila, binalik nila sa sarili nilang negosyo hanggang sa sumobrang laki na ng negosyo nila. Kaya yung mga ibang tao, nag-i-invest na sa kanila. Yun ang tunay na investment. Mag-focus kayo sa mga sarili nyong mga negosyo mga kasosyo. Huwag kayo magpapaniwala sa mga siraulong mga nang-uuto sa inyo kung saan nyo dadalhin yung mga kinita nyo. Marunong na kayo sa buhay. Usapang pagpapalaki na to ng negosyo. Kaya garantisado, matali-talino ka na ngayon, kasosyo. Ka na magpauto, parang awa mo na. Mas matalino ka sa kanila.